Ang misteryosong si Doctor Voyan ay nakabuo ng isang bagong eksperimento kung saan binibigyan niya ng limang milyong dolyar ang mga magkasintahan kung mananatili sila sa loob ng isang napakalinis na silid sa loob ng limampung araw. Kung isa sa kanila ay umalis, bababa ang premyo sa isang milyong dolyar. Walang koneksyon sa labas ng mundo at walang aliwan, tanging ang presensya lamang ng isa't isa. Gayunpaman, maaari silang humiling ng mga pabor kapalit ng bahagi ng premyong pera. Ang magkasintahang kalahok ngayon ay sina Mike at Kate, na iniisip na madali lang itong pera. Para kay Mike, napakapalad nila na natagpuan ang lugar na ito, at para kay Kate, ito ay isang pangalawang pagkakataon na karapat-dapat nilang makuha. Gayunman, sinabi rin ni Kate na marahil mas makabubuting hatiin na lang nila ang pera upang maging mas madali ang lahat. Plano ni Kate na i-invest ang pera, isang bagay na para kay Mike ay sobrang nakakainip. Ang nakikita niyang hinaharap ay puno ng kasiyahan at walang pag-aalala sa pera kailanman. Matapos marinig ang boses ng A I na nagpapaalala ng mga patakaran, inikat nila ang lugar at napansin nilang hindi ito nagbibiro ng sabihin, walang dungeons. Puting-puti ang lahat, at ang tanging mga kagamitan ay kama at isang bangko. Mayroon ding simpleng banyo kung saan isa lamang ang maaaring pumasok sa bawat pagkakataon, isang pulang button na maaaring pindutin kung nais nilang umalis, isang touchscreen para mag-request ng treats, at isang malaking orasan sa ibabaw ng pintuan ng labasan na nagbibilang ng natitirang oras nila sa eksperimento. Ang mga pagkain nila ay sapat lang para tugunan ang kanilang pang-araw-araw na nutrisyon, isang walang lasang puting shake sa puting carton. Mayroon ding automatikong ilaw sa silid na nagpapalit ayon sa oras ng araw bilang senyales kung umaga, hapon, gabi, o oras na para matulog. Sa touchscreen, maaari silang mag-set ng alarm clock. Plano ni Mike na ituring ito bilang bakasyon at magpuyat, habang si Kate ay nag-set ng maagang alarm para magkaroon ng kaunting rutina. Sa unang gabi, sinubukan ni Mike na makipagtalik kay Kate, ngunit nag-aalala ito na baka pinapanood sila ng propesor. Dahil mapilit si Mike, nagawa pa rin nila ito ng tahimik sa ilalim ng kumot. Kinaumagahan, pumunta si Kate sa banyo, tumingin sa salamin, at nagsalita ng mga salita ng pagpapatibay upang mapanatili ang positibong pag-iisip at sariwa ang mga layunin. Matapos maligo, itinapon nila ang kanilang mga damit sa laundry chute sa banyo at kapalit nito ay binigyan sila ng simpleng pijama, bagaman may kaunting kulay ito. Upang hindi mainip, sinubukan ni Kate na pag-isipan kung bakit ginagawa ni Doctor Voyan ang eksperimento. Ikinwento ni Mike ang isang dokumentaryo tungkol sa isang naunang eksperimento ni Voyan na nauwi sa trahedya para sa isang pamilyang manggagawa. Walang nakakaalam kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito, ang alam lang ng lahat ay marami siyang pera at gusto niyang ilagay ang mga tao sa kakaibang mga sitwasyon dahil interesado siya sa kalagayan ng tao. Hindi nagtagal, naging problema na ang pag-iwas sa pagkabagot. Gusto ni Kate magmeditasyon habang si Mike ay madalas tumitig sa orasan, minsan ay nagmumuni-muni tungkol sa iba't ibang bagay gaya ng kahulugan ng kulay puti, na ginagamitan pa niya ng kanyang kaalaman sa sining, o kung paanong direksyon dapat magsipilyo ng ngipin. Palaging pinaalalahanan siya ni Kate na huwag tumitig sa orasan at ituon ang isipan sa premyo, pero mahirap mag-isip ng positibo lalo na't hindi na siya makatulog ng maayos.
Pinananatili ni Kate ang kanyang rutina ng affirmation at pag-aayos ng kama. Sinusubukan din niyang iangat ang kalooban ni Mike. Habang nagmemeditasyon si Kate, nag-eehersisyo naman si Mike, kadalasan ay tumatakbo sa loob ng silid. Magkasama rin silang naglalaro ng palakpakan, Marco Polo, o sayawan. Sa tuwing inaalis nila ang maruruming pijama, binibigyan sila ng bagong pares na kamukhang kamukha rin. Ilang linggo na ang lumipas nang may kakaibang nangyari, nakakita si Mike ng isang insekto na nakapuslit sa loob ng silid. Kinausap niya ito na parang sanggol at sinubukang pakainin ng shake, ngunit nang itapon niya ang ilang patak sa sahig, pinaalalahanan sila ng A I na ang pagkain ay para lamang sa mga kalahok. Nag-aalala si Mike para sa insekto at humiling ng paraan para mailabas ito, na pinapangakong hindi siya aalis. Ipinaliwanag ni Kate na ang speaker na pinanggagalingan ng boses ng A I ay tila hindi two-way, sinubukan na niya ito. Nagpasya si Mike na pipindutin ang button para buksan ang pinto. Nagkaroon sila ng pagtatalo dahil sigurado si Kate na kapag pinindot nila ang button, matatalo pa rin sila kahit hindi lumabas si Mike at ilalabas lang niya ang kamay para sa isang insekto. Matapos niyang ilapag ang insekto, sinabi ni Mike kay Kate na ito ay isang buhay na nilalang at wala siyang awa. Tinawag siya ni Kate na mayabang dahil lang hindi siya vegan tulad ni Mike. Lalong lumakas ang argumento hanggang sa inamin ni Kate na tingin niya, naging vegan lang si Mike para inisin ang mayamang ama niya na nagbigay sa kanya ng lahat ng bagay, kaya hindi siya kailanman naghirap at gusto lang niyang magmukhang artsy na may kredibilidad sa kalye. Sinubukan ni Kate na lumayo sa usapan pero sa di sinasadya'y naapakan niya ang insekto. Hirap si Mike na paniwalaan ang sinasabi ni Kate na aksidente iyon at humingi siya ng paumanhin. Ang natitirang araw ni Mike ay ginugol niya sa isang sulok, nagmumukmok, hanggang sa magdesisyong sawa na siya, hindi na makabubuti ang wala siyang ginagawa. Dahil pwedeng humiling ng dalawang treat ang bawat isa, nagpasya si Mike na hihiling na siya ng isa, kahit pa mabawasan sila ng isandaang libong dolyar mula sa premyo. Hindi ito sinang-ayunan ni Kate, pero hindi niya kailangan ng pahintulot ni Mike, at ang napili nitong treat ay isang berdeng Crayola. Hindi man ito kalakihan, pero sa wakas, makakapag-drawing na si Mike sa mga pader. Matapos siyang panoorin ni Kate habang nagdo-drawing, hiningi nito kay Mike na iguhit siya, at pumayag si Mike. Gayunpaman, tumanggi si Mike na gumawa ng makatotohanang portrait dahil para sa kanya ay nakakainip iyon, mas gusto niyang manatili sa sariling estilo ng sining, kaya nawalan na ng gana si Kate na magmodelo pa sa kanya. Nag-drawing si Mike hanggang maubos ang Crayola, at lalo pang nainis si Kate nang makita ang mga berdeng mantsa sa banyo at tuwalya sa sahig. Kinalaunan, humingi ng paumanhin si Kate sa pagiging masungit at ipinaliwanag na mas mahirap pala ito kaysa sa inaakala niya, pero ang mabuting balita, dalawampung araw na lang ang natitira. Patuloy ang pagdaan ng mga araw sa matinding pagkainip hanggang isang umaga, magulat si Kate nang makakita ng baril sa banyo. Masyado silang natakot para alamin kung may bala ito, at tila isang multo ang presensya nito, kaya napagpasyahan nilang itago ito sa ilalim ng kama dahil ipinagbabawal ng A I na ilagay ang mga bagay na hindi damit sa laundry chute. Makalipas ang ilang panahon, sa wakas ay nabigyan ng magkasintahan ng Connect Time, kung saan ipapalabas ang mga mensahe mula sa kanilang mga mahal sa buhay.
Nakatanggap si Mike ng mensahe mula sa kapatid niyang babae, na ikinwento kung kumusta na sila ng kanilang mga magulang, pero inakala nitong hiwalay na sila ni Kate. Lubos itong ikinatuwa ni Mike, pero tumanggi si Kate sa sarili niyang koneksyon at napabalisa nang lumabas sa screen ang video ng kanyang ama, na sa wakas ay wala na sa lansangan at ngayon ay nasa isang tirahan para sa mga walang tahanan. Dahil hindi humihinto ang video kahit gaano pa siya makiusap, tumakbo si Kate papunta sa pasukan ng banyo at doon umiiyak, kaya agad siyang sinundan ni Mike upang aliwin. Kinagabihan, mahigpit na kumapit si Kate sa kanyang nobyo habang natutulog. Kinaumagahan, hindi siya bumangon kahit tumunog na ang alarm at nanatili lang sa kama buong araw, dahil siya ay nabalot ng matinding kalungkutan. Nang magpahayag ng pag-aalala si Mike, sinabi ni Kate na matagal na siyang hindi nakikita ang kanyang ama at palagi siyang nagsinungaling kay Mike tungkol sa kung sino ito dahil ikinahihiya niya ang kanyang ama, ang taong umubos ng kanilang bahay, ang kanyang matrikula, at ang kanyang pagkakataong magkaroon ng normal na buhay. Sa mahigit dalawang linggo na lang na natitira, nananatili pa rin si Kate sa kama habang pilit na hinahanap ni Mike ang mga bagong paraan upang libangin ang sarili, tulad ng pag-smudge ng Crayola gamit ang mga daliri upang baguhin ang kanyang mga guhit o pagbasa ng label ng pijama gamit ang iba't ibang emosyon, tulad ng mga acting exercise. Sinubukan niyang patawanin si Kate tungkol sa pagkain upang mapakain ito, pero walang epekto, kaya nauwi rin siya sa pagsama sa kama upang siya'y aliwin. Hindi pa rin ito gumana, kaya paminsan-minsan ay natutulog na lang si Mike sa sahig para lang makaramdam ng iba. Isang umaga, sinubukan niyang kumbinsihin si Kate na kumuha ng treat pero tumanggi itong mawalan ng pera. Sa labis na panghihina ng loob, nabanggit ni Mike na hindi na siya sigurado kung kakayanin pa niya ito, na siyang nagtulak kay Kate na sa wakas ay bumangon. Bago siya maligo, sinabi niya kay Mike na kunin ang pangalawa niyang treat kahit na aabutin ito ng isang kapat na milyong dolyar. Ginawa ito ni Mike at labis ang kanyang pagkabigla nang bumukas ang pinto at pumasok ang isang hubad na babae na nagngangalang Simone. Wala siyang kaalaman sa proyekto, isa lamang siyang aktres na binayaran para sa isang trabaho na nangangailangan ng paglagda sa maraming N D A. Bagamat nakabook siya ng isang buwan, sabi ng kanyang ahente ay baka dalawampu't apat na oras lang siya mananatili. Hindi natuwa si Kate sa kanyang presensya at pinilit si Mike na ibigay ang kanyang t-shirt upang kahit papaano ay makapagtakip si Simone. Napansin ni Simone ang mga likhang sining ni Mike at pinuri ito, pati na rin ang mga impluwensyang naaninag niya sa mga gawa nito, na siyang lalong ikinainis ni Kate. Pagsapit ng gabi, inalok ni Mike na siya na lang ang matulog sa sahig habang ang dalawang babae ay sa kama, at si Simone naman ay nag-alok na siya na lang ang magbantay habang natutulog ang dalawa. Naiinis si Kate sa kanilang kabaitan at nagpasya na maaari silang magsama-sama sa kama basta siya ang nasa gitna. Ngunit ngayong gabi, si Kate naman ang nahirapang makatulog. Kinabukasan, inakala ni Kate na wala na si Simone dahil hindi niya ito nakita sa kama, pero nasa banyo lang pala ito. Dahil hindi na niya kaya, nagdesisyon si Kate na kumuha ng treat at nakatanggap siya ng isang maliit na kahon na may tatlong masayang candy. Agad siyang kumain ng isa at inalok din si Simone, si Mike naman ay tinanggap lamang ang kanya matapos ang matinding pag-aatubili.
Nagsimula silang magsayaw at magpakawala ng enerhiya sa buong kwarto, pati na rin ang pagbabahagi ng ilang halik na panggrupo. Ngunit makalipas ang kaunting sandali, nagsimulang makaranas si Mike ng masamang epekto. Nakakita siya ng dugo kahit saan at parang nananaginip siyang nasa ilalim ng tubig habang kasamang lumulubog ang kanyang batang kapatid na si Sean. Binalik siya ng dalawang babae sa katinuan, pero patuloy pa rin ang kanyang pagpanik at pagsusumamo na umalis habang binabanggit si Sean at ang pagkalunod. Kinailangan siyang hilahin ni Kate pabalik sa kama at aliwin hanggang makatulog siya. Matapos nito, tinanong ni Simone kung ano ang ibig sabihin ng mga sinabi ni Mike, at ikinwento ni Kate na nalunod ang batang kapatid ni Mike sa kanilang swimming pool habang siya ang dapat na nagbabantay. Hanggang ngayon ay may matinding guilt si Mike tungkol dito. Gamit pa noon ni Mike ang droga, na siyang nagpapalala sa bigat ng kasalanan at nagpapaliwanag kung bakit siya nag-aalinlangang tumanggap ng candy. Tinanong din ni Simone kung paano sila nagkakilala ni Mike, at masayang naalala ni Kate ang araw na umulan, wala siyang payong, at lumapit si Mike sa kanya upang alukan na siya ang sasalo sa lahat ng patak ng ulan para hindi siya mabasa. Nang magising si Mike, ibinahagi ni Simone na namatay ang kanyang ina noong siya ay bata pa, at doon sila nagkaugnay ni Mike sa pamamagitan ng kanilang kapwa kalungkutan at pagkawala ng mahal sa buhay. Hinawakan ni Simone ang kamay ni Mike upang siya'y damayan. At nang makita ito ni Kate, nagpanik siya, iniisip na gusto ni Simone na agawin si Mike sa kanya. Tinawag ni Simone ang pansin sa ugali ni Kate, at sinabing ganoon ito dahil insecure siya sa sarili, na siyang naging dahilan ng pagtatalo nila. Sumigaw si Mike para patigilan sila bago ito umalis, kaya sinubukang ni Kate na humingi ng tawad, inaming baka wala naman talagang ibig sabihin ang nakita niya. Ngunit lalo pang pinalala ni Simone ang sitwasyon sa pagsasabing baka meron nga. Kinabukasan, hindi maganda ang pakiramdam ni Mike, pero abala si Kate sa ibang bagay. Wala na si Simone, ngunit may iniwang mensahe ito sa pader gamit ang berdeng Crayola na nagpapasalamat kay Mike para sa Wild Night. Muling nagpanik si Kate at ayaw pakinggan ang paliwanag ni Mike na wala siyang ginawang masama at nakagaya ito ng baril, isang bagay na ginagawa ng silid para guluhin sila. Dahil sa galit, itinulak ni Kate si Mike sa sahig, kaya't natamaan nito ang ulo at dumugo. Lumayo si Mike sa kanya, pinaalalahanan siyang kailanman ay hindi siya nagtaksil, kahit pa noong lumipat si Kate sa New York. Tumigil rin siya sa pakikisalamuha sa mga tinatawag niyang mayayamang kaibigan upang hindi ma-insecure si Kate, at hindi rin siya nagtapos ng kolehiyo upang samahan ito sa bahay noong nalulumbay siya, ngunit ang kabayaran lang ay selos. Umiiyak si Kate habang patuloy sa paghingi ng tawad, pero naputol ang pag-uusap nila nang makaramdam ng hilo si Mike dahil sa sugat. Sa paniwalang kailangan na niya ng doktor, binigyan siya ni Kate ng milkshake para magkaroon ng asukal sa katawan at tinakpan ang sugat gamit ang tuwalya. Pinaalala ni Kate na ayon sa kontrata, wala silang akses sa medikal na tulong. Hindi makapaniwala si Mike sa narinig at nagsimulang pagdudahan kung talagang nagmamalasakit pa si Kate. Sa kabutihang palad, maliit lang ang sugat at huminto rin ang pagdurugo, pero natakot si Mike sa maaaring nangyari kung mas malala pa iyon, baka hinayaan na lang siyang dumugo ng matagal para lang sa pera. Dahil sa galit sa kung anong klaseng tao na sila sa loob ng silid at sa pagkaunawang hindi pera ang makakabuo sa kung gaano sila nabasag bilang mga tao, nagpasya si Mike na umalis, at inanyayahan si Kate na sumama.
Tumanggi si Kate, sinabing madali para kay Mike ang magsalita ng ganoon dahil palagi naman siyang may pera. Hinugot pa ni Kate ang baril at tinutukan siya para pigilan ang pag-alis. Ngunit hindi siya pinansin ni Mike at pinindot ang button, sa wakas ay lumabas ng silid ilang araw bago sana nila makamit ang tagumpay. Matapos ang matagal na pagkakaupo at pagkatulala sa loob ng banyo, napansin ni Kate ang guhit ng patak ng ulan sa pader. Dahil dito, naisipan niyang lapitan ang button at pag-isipang mabuti ang kanyang mga pagpipilian, kahit dalawang araw na lang ang natitira. Pagkalipas ng maraming buwan, habang tumatakbo si Mike na ngayoy mag-isa na, nakita niya si Kate na palabas ng isang gusali. Matagal na silang hindi nagkikita mula noong nasa silid pa sila. Nagpasya silang maglakad-lakad at magkwentuhan. Ngunit nang tanungin ni Mike kung lumabas ba si Kate sa silid o nanalo ito, iniwasan ni Kate ang tanong. Gayunpaman, humingi siya ng paumanhin sa lahat ng nangyari. Habang naglalakad sila palayo, ipinakita ang gusaling pinanggalingan ni Kate, isang shelter para sa mga walang tirahan, na may plak ang nagsasabing isang anonymous na donasyon ang nagpatayo ng bago nilang kusina. Samantala, sa malinis at maayos na silid, dumating na ang bagong magkasintahan upang harapin ang hamon.
Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.